adobong pato duck ayun guys yun po yung target natin guys oh. so, yun, yung itin dun oh. so, yun. guys titarget tayo guys ito, ito nang isip uh, tiraan tayo yung baka tiraan tayo ito guys nakadlaw nakadlaw mo ito guys eh hey, kamatawan ako Ops, ops, ops. Ops. guys. Okay, patay ka ngayon. Ano siya? Abangan. membastiti gaseng-gasengna. Tah, pali luingan ta. Yo, ku ampa pantas sumber tresnasengna. Kita. Kembang pasti suka nata lulestu mukden. Kan teh maiksarepna gayen tu maju nu mangam bastai. Kamu tetap nomor Pantan. Un Unut terus-terusan kenal. Hmm. Panakan Mildred. Kemaskan. Haha. <laughs> Palapan mantam ini sangat berulen ah. Oh oh guys. Dijual loh malah mahal sekali. Juangkorn ya. Haha. Serat-serat. Oh. Oh. Wow Oh, oh naman to. na naman ako. Kalaban oh. si Klein. So, eh. yan, yan. Exotic Ay. twice. Palambutin ng palambutin. Sarap nito guys. Grabe. Wait, I'm, I'm sure in palang Guys, oh. Hmm, amoy pa lang. Nako, na ako. good taste so very tasty tamang tama lang yung anghang tam tama lang oh, sarap nito guys native na adobo lang to guys native And Ayan guys, tumutunog tunog tunog na guys Wow Sarap na oh Sabi oh guys oh Ayan, nagmamantay lang na po siya guys Ayan you know? oh Sarap na siya guys Wow Ayan naman guys oh Ayan well, ang adubo natin guys